Nakatry na ba kayo manguha ng tamilok na pakalaki na ganito kalaki at kakainin natin, pupudtripin natin? Yan mga kalumad, yan, napakataas na talaga nito, mga giant na tamilok. Tamilok po ang tawag dito sa amin mga kalumad. Ayan oh, napakataas talaga, sobrang taas. What's up mga kalumad? Kumusta na po kayong lahat dyan? Dahil ngayon ah, sa araw na ito mga kalumad, ah, maggagawa tayo ng content at magpunta tayo sa San Juan sa ating area. Pasensya na po mga kalumad, ano, magtatagalog muna tayo ngayon dahil meron nagsasabi sa akin na hindi po nakaintindi sa aking mga salita. Kaya ito na ito na content natin mga, mga kalumad ngayon ay magtatagalog muna tayo dahil nahihirapan na sila mga kalumad sa pagsasabot. Ayan mga kalumad, dito na ako pagdating ko ito mga kalumad, itong mga kasamahan ko pala mga kalumad, naka, na umuuna matala, umuuna matala doon sila mga kalumad doon sa spot o sa area. Ayan, may, meron dito, oh, ayan, dito na mga kalumad, sa tanan nagbabaktas tayo mga kalumad. Ayan, nagkukuha na itong mga kasamahan ko ng mga giant na tamilok dito sa tawag sa amin na kahoy na tabig. Ayan, meron na silang nakuha. Meron na silang nakuhang isang malaki talaga mga tamilok mga kalumad. Napakalaki, sobra talaga mga kalumad. Ayan oh. Oh, bibirahin natin mga kalumad. At, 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 ayan, kikinakain pa ni Bay Tantan. Si Bay Tantan nga pala makasama ko si Bay Jog, si Uncle Alan. Yan ang sumasama, sumasama ngayon sa aking vlog. Ayan, dahil gusto po tala, gusto po tala, talaga nila kumain ng malalaking tamilok. Ayan, dah, dahil wala na pong ano mga kalumad. Dahil wala pa ng ano mga kalumad doon. Na, naghanap kami ng isang spot mga kalumad. Ayan. Yan, sa para yung na, ano mga kalumad, yung na yung tinaga kasi nila mga kalumad, hindi kasi na mga kalumad, uh, hindi marami ka. Kaya humahanap kami ng ibang spot. Yan, nakakuha na kami talaga, umabot na kami dito. Napakasarap talaga dito, nalilusodan na ako mga kalumad sa sa pagsasalita ng Tagalog. Ayan, binira ni Bay Tantan, napakalaki, naputol talaga yan, naputol at bibirahin pa niya. Ayan, napakalaki talaga. Napakalaki ko, uh, pupudrapin natin yan mga kalumad. Ayan. Napakasarap dito mga kalumad. Ayan oh. Ito na oh, na, hmm, yan, kukuhain natin. Ayan, napakataas talaga, napakalaki. Yan oh. Hmm, mga giant tamilok to mga kalumad. Yan oh. Lagay natin dito dahil nangunguha pa kami mga kalumad. Yan, napakasarap talaga. Yan. Hmm. Dito mga kalumad. Sarap to. Yan, meron meron pa dito mga kalumad, meron pa oh. Yan oh. Yan mga kalumad. Yan, medyo uh, marami-rami na rin ang nahuli namin mga kalumad na tamilok. Ayan, binira na. Napakalaki, napakataas oh. Yun. Napakataas na mga tamilok. Wow. Parang good size to mga kalumad. Ayan, napakataas. At pinuto na lang ni Bay Tantan mga kalumad dahil nahirapan na siya. Yan oh, napakasarap talaga na tamilok. Pagkatapos mga kalumad, pumunta kami dito sa aming baruto mga kalumad para kakainin itong mga aming nahuling mga giant na tamilok. Yan, ah, nagdadala tara naman kami ng ano mga kalumad dito, ng kanin. Dito na kami sa baruto ko. Yan oh. Hmm, yan mga kalumad, napakasarap nito. Kain mga kalumad, kain. Kain tayo mga kalumad. Yan.
Pasensya na po sa hindi na po ako nakapag-up, medyo nakapag-upload dahil itong baruto ko mga kalumad, sinasakayan ko mga kalumad dahil ano, pinipinturahan ko. Yan, napakasarap. Sausaw muna natin. Mm, sarap yan. Mm, sausaw natin sa, sa suka at mga kalumad. Oh. Simple lang ito mga kalumad. Ah, kikilawin natin itong mga ano, mga tatamilok natin. Napakasarap dito mga kalumad. Mm, mm, napakasarap talaga mga kalumad. Sobra. Napakataas. Dahil hindi ko na uubos ka, maano mga kalumad, ah, puputulin na lang natin dito. Yan, puputulin natin dahil na sobrang taas at kaunin tayo ng kanin. Yan oh, napakasarap talaga nito. Sotik, mm, sarap. Mm, to mga kalumad oh, meron pa. Yun oh, sa isang ano, sa isang piraso mga kalumad, parang hindi ka maano, hindi ka ma, hindi ka ma parang mabubusog ka na talaga. Yan, um, kain tayo mga kalumad, kain tayong tamilok mga kalumad. Yan oh, yan ang kanyang sipit mga kalumad, yan, kain. At dito na lang po ako mga kalumad dahil manguha na kami. Maraming salamat. God bless you us all. Bye-bye.